Hi guys, it's been a while, and if you're new to my channel, I am Ligaya, and for today's video, we're going to be unboxing our ten ten parcels. And this is a combination of TikTok and Orange App. And update lang guys, platinum na tayo sa Orange App. Yay! Sa dami ng orders natin, na-reach natin yung platinum. Comment down kung anong card na ba yung na-attain nyo, kaka-order nyo online. And without further ado, let's get started. First, etong nabili ko sa TikTok shop. Buksan na natin. <laughs> Ingatan natin kasi baka mamabutas ko. Alam ko na to, kung anong laman nito. Pero nahulaan nyo na ba? Mabigat siya. Sobrang bigat niya. Cat Essential. Nahulaan nyo ba? Comment nyo nga kung nahulaan nyo. Wait lang. <laughs> Natatakot ako baka magupit ko. Grabe, nakakahiya. Kasi, nung iuuwi ko na siya, kahapon ko siya iuuwi. Ano? Siyempre mabigat. Eh di naawa sa akin si attorney. Binuhat niya. <laughs> Tapos ang bigat, nabigatan din si attorney. Tapos, nung pababa na ng trike, kasi nag-commute lang ako, binaba nung, ano, nung tricycle driver. Thank you po sa inyo. Kung mapanood nyo man to, soon. <laughs> Thank you so much po sa pagbuhat. Tapos, edi na ibaba na. Edi ako naman. Eh, pang umakyat ng stairs bago, bago makarating ng room ko. Eto, <laughs> binuhat ko siya mag-isa. So, sa mga nakahula, tama kayo. Ito ay cat litter sand. And, Diyos ko, ang alikabok. Ito ay cat litter sand. Na sobrang, sobrang bigat kasi bumili ako ng ten liters. Tapos, tatlo. Kaya, mm, ganun siya kabigat. Binitbit ko siya dito sa taas kahapon. Okay naman. Nadala naman. Yeah. Mm. Yeah.
So, ito. Sa mga hindi nakakaalam, I have cats, kittens. Um, actually, isang cat lang. Um, ang name niya is si Sky. Siya si Sky. And siya na ang anak ko. <laughs> After ten months na inaalagaan ko siya, ayun, nabuntis siya. So, ten months old, nabuntis si Sky. Ngayon, meron na akong kittens. Five. So, bale, anim na sila ngayong inaalagaan ko. And, as a fur mom, alam niyo yan, ito ang ating mga obligasyon. At ang lakas ng loob ko magkaroon ng obligasyon. Estudyante pa lang ako. Yeah. That's, this is one, two, and finally, three. Three cat litters. Para sa pusa. Naman tayo sa pangalawa na malaki rin. Buksan na natin to. Hulaan nyo to. Um, ito, malambot at mahaba. Ano kaya to? Comment down your answers. Tada! Oh, sinong tumama? Cortina! And check natin yung quality. <gasps> Nice ang quality! Uy, gusto ko yung quality nito. Gusto ko yung quality niya. Kita niyo to? Ayan. Ganyan siya. Okay naman. Oh, eto. Oh. Ay, sorry, sorry. Wala na pala <laughs> nakikita sa mukha ko. Anyways. Diba? Very nice yung quality. Very nice. Ano, ganto, ganto siya. Oh. Pwede na to. Balak ko siyang ilagay dito. Mm-hmm. And I bought two different colors. Yung gray and then yung white. I like the white. I like it. So, ang tip lang when buying, you have to read the reviews. You have to read the reviews. Kasi kapag ka hindi ka nag-read ng reviews, yun. Doon, medyo mabubudol kayo doon. Yung ganito yung gusto nyo, tapos ito yung binigay. Awit. Pero, maging matalino pa rin kayo sa pagbili kasi Minsan, syempre, alam mo na, technology. Minsan, kung ano yung review sa kabilang shop, ginagamit lang din nila yun sa, sa shop nila. Okay nang maging ano, minsan, maging overthinker para hindi nabubudol. In fairness naman dito, and even the tahi, oh, I like the tahi. Kasi hindi din naman ako nag-expect ng masyadong masyado. Alam mo yun, manage your expectation when buying. Wag O A. Bawal yun. So, eto, um, Cat Essential ulit to. Cat Essential! Ay, wait lang. Sorry, sorry. Cat Essential. Let's go! Ay, andito na ang aking ano. Kasi, last time, nagkasakit yung mga kittens ko. Eh, ngayon okay na sila. Oo. Na-dehydrate yata. Di ko na painom ng tubig ng maayos. <laughs> Tapos, ayun, pinapainom ko sila ng water dun sa cup, ganun. Eh, nung may sakit sila, parang medyo hirap-hirap pa silang, ano, mag-drink sa cup. So, sabi ko, ay, need ko ng bottle. So, eto, may bottle ako for kittens. So, pag nagkasakit sila, just in case, meron akong magagamit. And alam nyo, eto, pag binili nyo to dito, sa, dyan sa tabi-tabi, Diyos ko, triple, triple yung ano niya. So, nakita ko, sabi ko, ah, sige nga, bili nga ako. Nakabili na kasi ako dati, nung panahon pa ni Sky, kasi si Sky din, nagkasakit din before. Tapos, dinadala ko siya sa ano, sa, sa school, dinadala ko siya sa, sa event, kasi inaalagaan ko siya. Sobrang kitten siya, ganyan siya, oh. Tapos, ano, sinasabi ng mga nandun na, ay, lalo yan, masistress, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi, ako yung kailangan yun, kaya hindi pwedeng, ano, iwan sa bahay. Ayun, gumaling naman si Sky. Mm. Gumaling siya. Tapos, eto. Oh, diba? Bumili na ako ng, ano, ng inuman nila ng water, tsaka ng, ano, ng kainan nila ng food. Ang ganda, pretty. Tapos, eto yung, mm, tapos, eto yun, nakaganyan lang. Yung water. Tama ba? Eto. Tada! Tapos, nakaganyan. Oh, tada! Buti masas-, buti masastop niya. Ganito siya. Tapos, eto pa yung isa. Oh, bakit itong isa parang may ano? May something. Bakit yung, yung kabila wala? Kasi ito naka-cover. Tapos ito yung isa hindi. Sige, hayaan mo na. Hindi tayo magagawa ganun talaga. Ano to? Ito. Ito. Wala. Ano to? Diba? Nakaka...
Ano? Nakakaano? Anyways, eto siya. Tada! Okay, I have my happy heart as a fur mom. Happy heart. Okay. Oh, move na tayo ulit sa panibagong, ano, daming ano, daming plastic. Okay, ito naman ay, ano to, malakas. Mura siya, malakas. Tsaka ano, nakakaliwanag. Alam nyo na kung ano. Comment nyo muna. Pause this video, tapos comment nyo kung ano yung hula nyo. Malakas. Tapos, ano, iba-iba kasi to eh. Malakas. Meron namang ginagamit sa paglaro. Wala, naisip ko lang yung kapatid ko. Mahilig siyang maglaro. So, why not isabay na lang. Tsaka, um, nakakaliwanag. If I'm not mistaken, kung ito nga yun. Ito na. So, una, tama. Tama kayo. Finger strips. Tama ba ako? Finger strips ba to? Ah, sleeves. Finger sleeves. Yun. Para sa kapatid ko, bibigay ko to sa kanya mamaya. Nakita ko lang. Bakit hindi? Di ba? Tapos, eto. Eto. Ayun oh. Nakakita ko cute. Ganito pala to. Ang liit talaga. Sobrang liit. Ano to na-on? Paano to i-on? Oh! <gasps> Look oh. Grabe naman. Basag. Grabe na.
A U X mode.
Pero in fairness, ang ganda nito sa, sa photo. Ang ganda niya sa photo. Maganda rin naman siya siguro sa gabi. Ewan ko, maliwanag kasi. Pero ayan siya, nakalagay siya dito sa box na to. Tapos, meron lang siyang ganito, connector. Ito na yung, ito talaga yung binili ko. Ito talaga. Nadamay lang yun. <laughs> Ito, sino nakaka-relate doon? Di ba? Nadamay lang. May bibiling ka talaga, tapos nabili mo yun, tapos may nakita kang iba, binili mo din. Ang galing. So, ito na yun. Sunset, sunset lamp to, pero, ayan o, cute! Ang cute! Kita mo to? Cute, diba? Hindi ko lang alam kung working. Psst. Ang cute niya, oh. Para siyang superhero. Ah, uh, oo. Parang, yeah. Para siyang superhero. Tapos, gumagalaw yung paa niya. Ngayon, paano natin ito buksan dito? Ha? Paano? Hala. Baka maging meme tayo. Paano to? Ano to? Paano? Wait ah, paano to buksan? Pinipindot? Paano? Tap, tap? Ay, hindi nakasaksak. Ay, sorry, sorry, sorry. Ito siya, oh. Ay, taray. May pa-sunset tayo dito. Oh, aura, sheesh. Sunset vibe.
Taray. Uy! Ha? Ako lang to. Charing. <laughs> Joke lang. Pero ang ganda niya. Bet ko to. Bet ko to sa gabi. Loving it. Mura lang to. Mura lang siya. So, maganda siya. Tapos, tumatango-tango pa siya, ganyan. Hey, Siri. Yes, charing. <laughs> Ano ba yun? Ano ba yun? Ang alam ko, may parating pa akong parcel. So, hindi dito natatapos ang lahat, okay? But, but, yeah. Uh, dito ko muna tatapusin yung video. And para dun sa susunod ko na unboxing, sana nandun pa rin kayo. And, thank you guys for watching. This is Ligaya. Bye-bye! Mm.